What's up, what's up mga kasipit? Ayan po yung mga nahuli natin. Mga banami. Mga alimasag, isang balde. All goods. Ito yung crabs na pang-ulam. Meron pa sa loob. Yan. Ito po yung mga total na nahuli natin ng mga crabs.
What's up, what's up mga kasipit? Ayan, for today's video, tayo po ay manghuhuli again and again ng alimango sa ating palaisdaan gamit po ang ating mabisang or legendary na trap or lambat. Tawag po natin bubo trap mga kasipit. Ayan. So, yan po yung mga nahuhuli natin so far. May mga alimango, sugpo, panami, at alimasag. Ayan o. Ayan, sumabit pa po yung isang alimango sa lambat. Kaya ayan, matagal bago naalis. Kanya man po yung proseso sa pagtatali ng alimango habang pinapandaw po natin ang ating legendary trap. And ayan, tatalian na po ni Pareng Day. Shoutout, shoutout po sa inyong lahat mga kasipit. Salamat po sa inyong panonood and enjoy watching always. And if you have any question mga kasipit regarding po sa ginagawa namin sa pang-harvest, ay please comment down below so that I can provide a answers to your questions. By the way, just to set a proper expectation mga kasipit, so hindi ko na po nakunan ng video yung proseso ng paglalatag natin ng trap. And if you are interested kung paano po namin yun ginagawa, ay pwede nyo pong visit yung mga previous videos natin kung paano maglatag ng lambat or ng ganitong uri ng trap. And direct to the point na po agad sa pagkapandaw dahil dalawa lang po kami at medyo nahihirapan din po akong mag-video kaya nakapag-video po ako sa almost 70% na or 80% ng pagpapandaw namin. At ayan, from ganyan po yung process ng pagpapandaw magmula sa una hanggang sa uli. At pagka nahila na po yung pinakadulo or malapit na sa bulsa na tawag namin ng lambat, eh hihilain na po yun at nandun po lahat ng mga nahuli ng ating trap yun. Kaya po nito, unti-unti pinapagpag para yung mga nahuli po ay mapunta sa pinakabulsa ng ating trap. Yan.
Ayan na po yung pinakabulsa niya. Meron po yung tali sa pinakadulo para hindi po lumabas. At after that ay kakalasan na yung tali at isasakay sa bangka at ibubuhos po. Ayan, mga lahat ng nahuli niyang mga crabs, hipon, isda, biya, at marami pang iba. Very effective po talaga yan. Grabe naman yan, no? Mga kasipit, grabe, isang trap lang, dami mo ng pang-ulam. Kaso, pangbenta po ito mga kasipit. <laughs> Kaya kung bibili ka ng trap, I recommend this trap. Kasi pang all around talaga mga kasipit. Very, very effective. 100% guarantee. Hindi ka na mapapagod sa pagbabantay. Every from time to time papandawin mo or kailangan mong i-check. Sa trap na to, isahang pandaw lang. Isahang paglalatag. Tapos after 12 hours o 10 hours, pwede mo na siyang pandawin. At ito na lahat ng mahuli niya. Depende kung saan mo ilalagay. Kung sa ilog, sa dagat, or sa palaisdaan. Depende pa rin po yan. Situational pa rin mga kasipit. Pero napaka-epektibo po talaga mga kasipit. Kaya, ano pang hinihintay mo? Bumili ka na.
Alright, tatali na yung crabs. Alright. Tapang. Lakas malaki.
Aso.
Ay ulam pa. Yan, ulam na biya. Take out ka pa. Alright, mga insan. Oh. Grabe naman yan, oh. Mga crabs natin. Mga banami yan, pipiliin, tapos lalagay sa tray. Jeez. Thank you, Lord. Basta may blessings, thank you, Lord. Marami o konti lang, thank you, Lord. <clears throat> Yung mga maliliit na hipon, binabalik muna, mga idol. Para meron tayong balikan. Hindi naman po patay yan, mga idol. Ano ba na, pre?
Bagya.
Mga idol.
Alright. Oops. Tapang, mga idol. Naglalaban. Taba, mataba po kasi kaya matapang. Alright, alright. Mga biya, biya. Mga biya. Maliliit na alimango. Tuling na gabon. Palpit. Ay, banami mga idol, oh. Atalud pa. Susulo lang kanita rin, pre, ng malatili, ano nga bomba. Yung sobra lang Sniper, eh.
Siguro niya.
Madagul na lasa ito. Sa tiglang mag-click. Kamay ni kwa karasupo, ni kwa kambanan. Second chance na, pre. Importante mabie ka. May tayo nakalalang chance eh. Yang bisa ka pa. Ay, makikwa. Idol, maraming alimasag. Tuglong lata, pare. Last na lara. Uy, sumalud pa. Dalawa po to, mga idol, oh. Awan tayo dito. Ayun na nga. Masyadong nahuli yan. Puro maliliit lang.
On this part, mga kasipit, ay malapit na po kaming matapos sa pagpapandaw natin ng lambat. At ayan, daming nahuling tilapia. Ayan. Walang kamatayang tilapia ni Idol. By the way, ayan pong mga tilapia na yan ay native po. Hindi po yung tilapia na usual na binibili natin sa market. Yan po ay singaw lang. Sumisingaw, kusang lumilitaw sa palaisdaan.
Tuwing tag-ulan, tag-araw, <laughs> anytime, any season, wala akong pinipiling season yung mga tilapiyang native. Kumbaga anytime pwede silang manganak at pwede silang lumitaw sa palaisdaan. At based on my own experience, ay masarap din po itong ganitong uri ng tilapia. Basta hindi ka maselan or pihikan sa mga in terms of fish na kinakain natin. Ayan. Ayan po, payat. Yung mga payat po at yung mga maliliit ay binabalik namin ulit sa palaisdaan para kapag sa next harvest ulit ay meron po kaming babalikan. At ang reason po kung bakit namin binabalik ang maliliit at mga payat na alimango dahil low quality po yan. Ibig sabihin, kahit na makarami ka at ibenta mo, ay mababa lang yung presyo. For example, maka 10 kilo ka, pero payat naman. So, yung per kilo po niyan is around 300 pesos lang to 400 pesos. So, kung maghihintay ka lang ng 1 to 2 weeks, eh tataba na po yan. Eh, the best option po is to maghintay na lang at ibalik na lang yung mga maliliit at hindi pa ready to harvest na mga crabs at pakainin mo na within 1 to 2 weeks. And then after that, you can try again to harvest, and then yung mga alimango na binalik natin ay medyo malaki na at sigurado na matataba na rin po yan, mga kasipit. Kaya the best option is binabalik muna namin.
Ayan, ginabi na po tayo. Pumandaw po tayo ng alas 5 ng hapon. Ito na po so far yung mga nahuhuli natin. Papakita ko sa inyo mga kasipit. Yan. So far, so good. Ang laki na nahuli mga idol, oh. Good morning, good morning. Ang laki. Laki ng tabon. Kadali ng malaki, oh. Ito pa sana. Sumabit. Itigan ko. Sinabitan ko. Mga banami. Mga alimasag, isang balde. All goods. Ito yung crabs na pang-ulam. Meron pa sa loob. Yan. Po yung mga total na nahuhuli natin ng mga crabs. And papandawin pa po natin yan bukas. And hopefully mapuno natin yung isang tray by tomorrow. Maganda-ganda yung bentahan natin. And so far so good naman. Thank you, Lord. Thank you, Lord, sa blessings. And all goods. Daan pang ulam, oh.
Sheesh! So yun po mga kasipit, thanks for watching, and if you have any questions about this video, please comment down below mga kasipit so that I can provide a detailed answer on your question. Thanks so much for watching. Please do likeandsubscribe to my YouTube channel, and have a good day, and bye bye for now. Thank you.